Welcome po sa Cooking ala Zen. Garini naman hong luto ang ating gagawin sa karning ng baboy. Una ay magigisa muna tayo ng bawang at sibuyas. At kapag lumabas na ang aroma ng sibuyas at bawang, ay saka natin ilalagay ang karne ng baboy. Maglalagay din tayo ng tubig at atin laang ho aring tatakpan at hihintayin laang natin lumambot ang ating karne. At kapag malambot na are ay titimplahan na natin ng soy sauce, suka, at paminta. At pakuluan laang natin aring maigi. At saka tayo maglalagay ng ketchup or tomato paste. At atin laang aring hahaluin hanggang sa medyo lumapot na yung kanyang sauce. Kung kayo ay nakaabot na sa puntong are, ay huwag naman niyo sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Cooking ala Zen. At i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating upload na recipe. Kapag kaganong medyo malapot na yung kanyang sauce, ay pwede nyo nang patayin ng apoy at iserve with mainit na kanin. Salamat po sa inyong panonood.